So ngayon po mga Lodi, ang dami po na nagtatanong sa atin ito at baka isa po ito sa inyong katanungan, lalong-lalo na kung hindi pa po kayo monetize sa in-stream ads. So ang tanong po nila mga Lodi, no, ay papaano daw po ang mangyayari sa kanilang sixty K minutes views kapag ka po nagbura sila ng kanilang mga video. Mababawasan ba daw to? Mauubos ba daw to? Or et cetera. So ganito po mga Lodi, no, papayuhan ko po kayo bilang isang content creator. Dapat ganito po yung mindset ng isang content creator. Dapat lagi nating iniisip na malinis dapat yung ating account at makaiwas tayo sa violation. Kung alam po natin mga Lodi na yung ating mga video ay may violation, lalong-lalo na kung ito ay unoriginal content mga Lodi, wag na wag po kayong magdadalawang isip na i-delete yung video. I-delete nyo na agad yan. Wala pong sabi-sabi. I-delete nyo na po agad yan dahil maaari na kayo nga is makagain ng mga gain ng maraming minutes views kahit po million-million na yung inyong minutes views na nag-gain dyan. Kung ito naman pong mga video na ito ay makakahadlang sa inyong pag-setup ng moneti-, uh, monetization or maaari kayong ma-demonetize dito, dapat mga Lodi, alisin nyo na po yun. Baliwala mga Lodi, no, yung inyong napakadaming minutes views kahit magsobra-sobra yan kung hindi kayo makaka-sign up dahil po meron kayong mga video na may violation. Okay? Mas mabuti yung malinis po yung ating account para wala po tayong pangangamba sa pagsa-sign up natin kasi karamihan po ngayon nare-reject yung kanilang ano, uh, stream ads, yung uh, application nila, tapos yung iba po naka-X yung kanilang content monetization policy dahil nga po meron silang mga uploaded na bawal. At ang karamihan po ngayon is yung mga unoriginal content talaga. Huwag niyo pong panghinayangan yon mga Lodi, no? Ang panghinayangan niyo po is yung panahon na dapat kayo ay nakasign up sa stream ads, sa monetization, kasi mga Lodi, yung iba po nanghihinayang dun sa mga video na i-delete nila kasi maaari nga na mag-gain yun ng minutes views. Okay? So, huwag niyo pong isipin yun. Kasi yung minutes views, kusa pong lalapit yun sa inyo kapag kami nag-viral kayo ng mga original video nyo, saglit lamang po yung uh, sixty K minutes views na yan. Okay? So, bilang isang content creator, dapat ang maging mindset natin is mapanatili natin na malinis ang ating account. Dahil po yung violation mga Lodi, walang pinipili yan. Mapamaliit na content creator o malaking content creator, kapag lumabag sa partner monetization policy ni Facebook, no, maaari kayong hindi makasign up sa monetization or maaaring ma-demonetize po ang inyong page or profile. Okay? So, para po makatulong ito sa mga kapwa natin content creator is mas mabuti na ipaalam po natin sa kanila to dahil yung iba po, ito rin po yung katanungan at nalilito sila ano ba dapat yung gawin. Okay? Wag